Kabayo, isang popular at pangkaraniwang hayop sa kalupaan. Subalit hindi batid ng karamihan na maging ang hayop ring ito ay mayroong bisa at kapangyarihang taglay, at pawang sa paa lamang ng hayop na ito mo ito matatagpuan. Isang gamit na magbibigay sa iyo ng kakaibang alerto, liksi ng pakiramdam at lakas ng pangangatawan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung ano nga ba ang kakayahang taglay at kung papaano ninyong makukuha ang bertud na ito buhat sa kabayo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang kabayo o Equus caballus ay isang uri ng mailap na hayop na maaari din namang alagaan. Ang hayop na ito ay partikular na nagtataglay ng mga hindi pangkaraniwang mga daliri sa paa. Isa rin ito sa dahilan kung bakit maituturing na swerte nga ang hayop na ito, lalo na nga sa paniniwala ng mga Tsino. Subalit naitanong mo na rin marahil kung papaano nga bang naging maswerte ang horseshoe na kadalasang kinukuha ng mga negosyante at ilang naniniwala rito. Ito ay karaniwang gawa sa metal na iron at nagtataboy ng mga masamang elemento. At mayroon din itong tradisyonal na pitong pako na sumisimbolo rin sa swerte. Subalit maliban nga sa horseshoe ay pinaniniwalaan rin na mayroon pang isang bertud o mutya na pawang sa paa lamang ng kabayo makukuha, partikular na sa mga buto malapit sa kuko nito. Ito ay animoy isang hugis butil ng mais na kayumangging kulay ng bato at pawang bibihira lamang kung masumpungan. Ang batong ito kung sakaling mapapasa iyo ay maaaring magdala sa iyo ng una, swerte sa pagninegosyo at sa inyong buhay. Liksi at kakaibang bilis, talas ng paningin at pakiramdam, at lakas na kakaiba. Sa kasalukuyan nga ay ilan pa lamang ang nagtatangan nito, sapagkat tuwing Biyernes Santo lamang o mahal na araw lamang ito kung masumpungan.
Mayroong mga nagsasabi na ang mga espesyal o mga kabayo na pagmamayari lamang ng mga engkanto o mga lamang lupa ang kadalasang mayroong taglay na ganito. Kung kaya naman, kahit pa nga isa-isahin mo ang mga alaga mong kabayo sa araw ng Biyernes Santo, kung ito ay hindi laan para sa iyo, ay malabo mo itong makuha. At pawang ang mga napili at mayroong malinis na hangarin lamang ang sadyang pinagkakalooban nito. Kung kaya sa oras na makakuha ka nito, ay iyo itong ingatan, gamitin sa mabuti at huwag na huwag abusuhin. Mayroon ka bang mutya? Saan nga ba ito nakukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay kilalanin natin ang isang uri ng mutya, ang mutya ng salsagan. Ang mutya ay singaw mula sa kalikasan. Lahat ng bagay mula sa kalikasan ay may mutya. Maaari kang makakuha nito mula sa mga halaman, prutas, puno, hayop, kidlat, ilog, bato, kuweba at iba pang bagay na likas na nilikha ng Diyos. Ang mutya ay lakas, at dahil ito ay lakas, nagtataglay din ito ng galing. At ang galing nito ang siyang magbibigay sa iyo ng proteksyon kapag nagmay-ari ka nito. Papaano nga ba gumagana ang mutya? Dahil sa ang mutya ay likas, ito ay natural ding gumagana. Hindi na ito kinakailangan pang buhayin ng mga orasyon. Isa na nga dito ang mutya ng salsagan. Ang salsagan ay isang puno na nahahawig sa niyog. Ito ay tinatawag na foxtail palm sa Ingles o bunga ng palmera sa Katagalugan. At kabilang ito sa uri ng mga palm tree. Pinaniniwalaang ito ay talagang nagmula sa Pilipinas. At kadalas ay tumutubo sa mga tropikal na bansa. Kadalasan din itong ginagawang sangkap sa pagnganganga. At para sa mga mahilig sa anting-anting at agimat, pinaniniwalaang ito ay mayroon ding mutya. Kung sakaling magtataglay ka daw di umano ng mutya nito, ay asahang hindi ka tatamaan ng bala o tatabla nito. Kabal at kunat naman sa katawan kung mapapalaban ka ng tagaan. Papaano nga ba ito makukuha? Sa araw daw ng Biyernes Santo, dakong 3:00 ng hapon, ay akyatin ang puno ng salsagan at kunin ang mga bunga nito. Ingatan daw na hindi malaglag sa lupa at pagkatapos ay ibilad sa araw para matuyo. At kapag natuyo na ay isa-isahing kalugin ang mga ito. At kapag daw may napansin kang bunga na kumakalog, iyon ay ingatan sapagkat ito ang kaloob sa iyo. Huwag itong ipagyabang at gamitin lang sa kabutihan.
Narinig mo na ba ang gamit na ito o bertud na kung tawagin nila ay mutyang kalog? Kung hindi pa ay halika, sapagkat ito ay mainam na pampaswerte at maaari mong isama sa koleksyon ng iyong mga mutya buhat sa kalikasan. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa mga mutya o mga bato at mineral buhat sa kalikasan at nagtataglay ng mga natural at pambihirang kakayahan? Kung gayon, ang videong ito ay para sa iyo. Sapagkat maging ang isang ituman na kung tawagin nila ay mutyang kalog ay marami palang kagamitan. Mutyang kalog o mas kilala rin sa ibang katawagan bilang dalugdog at kalumbibit. Ang dalugdog o kalumbibit ay isang klase ng buto buhat sa hindi pangkaraniwang baging na matatagpuan lamang sa mga sulok ng kagubatan. Ang baging na ito ay nagtataglay ng mga dahon na maaari nating ihalintulad sa sampalok na mayroong mga tinik sa ilalim nito. Ngunit sa panahon ngayon ay napakabihira na lamang na makasumpong nito. Subalit ano naman nga ba ang espesyal sa butong ito na tinatawag na dalugdog? Ang mutyang kalog o dalugdog ay isang mainam na pampaswerte sa trabaho man, sa negosyo at sa mga sugalan. Mainam rin itong panghalina at mabisa mong magagamit upang maibigan ka ng iyong natitipuhan. At kung ikaw naman ay madalas kang bumiyahe o umalis, maganda rin itong proteksyon at pang-iwas sa mga sakuna sa paglalakbay. Kadalasan rin itong ginagamit na pangontra sa mga masamang elemento, kagaya nga ng mga nuno sa sapa o sa mga ilog, at gayon din sa mga itim na mahika o dasal. Ibalot lamang ito sa isang pulang tela at ilagay sa tindahan, sa inyong bag o maging sa inyong bulsa kung umaalis ka ng bahay. Espesyal ang batong ito sapagkat maliban sa ito ay umaalog, ay daglian nga itong nagtataglay ng init at nagagawa nitong manatiling mainit kung iyo itong ikuskos sa ibang matigas pang bagay. Hindi rin ito kakaagad na nababasag o nabibiyak, kaya mainam itong gawing kwintas ng mga bata o sanggol at gamiting pangontra sa mga balis at usog. Maaari mo itong mabili online, subalit siguraduhin lamang na ito ay orihinal at hindi kahawig lamang.
Ang butong ito ay kadalasang may kulay na dark gray hanggang light gray. At literal na makikita mo nga ang mga hilatsa o linya palibot sa buto nito. At syempre, ang bahagi kung saan ito nakuhang nakadikit buhat sa pods nito. Ikaw, nakakita ka na ba ng bertud na ito na tinatawag nilang mutiyang kalog? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.